Mabuhay! Welcome po sa Fonmoney's tutorial kung paano pag-load ng cellphone sa Pilipinas. Pumunta po kayo sa website na w w w dot fonmoney dot com at piliin ang Philippines. Ipasok ang inyong Globe number kasama ang country code na zero zero six three at pindutin ang Charge Now. Titignan ng website kung valid ang mga numero. Kung ito ay valid, ididirekta kayo ng website sa pahina kung saan makakapili kayo ng nais niyong amounts. Matapos makapili, ay automatic kayong mapupunta sa Payment Option page. Dito, mapipili ninyo ang mga paraan ng pagbabayad. Maaari magbayad sa pamamagitan ng PaySafe Card, Direct Banking, or Credit Card. I-click ang I accept the Terms and Conditions box at pindutin ang Checkout. Kung ito ay gagamitin ninyo sa unang pagkakataon, maaari kayong kumonekta dito gamit ang inyong Facebook account upang makakuha ng two euro discount. Kung kayo ay mayroong coupon code, maaari nyo itong gamitin dito at pindutin ang Validate button at makakatanggap kayo ng instant discount. Kung pinili ninyo ang pagbabayad gamit ang credit card, ididirekta kayo sa pahina kung saan ipapasok ang detalye ng inyong credit card. I-fill up ang inyong credit card number, pangalan, expiry date at ang inyong security code. I-click ang Pay button at ang inyong load ay matatanggap na. Maraming salamat po.